Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa ngalan ng Kagawaran ng Paggawa at Empleyo, taus-puso at buong buo ang aming pagsuporta sa paglulunsad ng Organized Cancer Screening Services sa pangunguna ng Kagawaran ng Kalusugan. Bilang kasapi ng Pambansang Health Promotion Framework Strategy, patuloy na isinusulong at ipinatutupad ng DOLE ang aming mandato na protektahan ang mga manggagawa at itaguyod ang kanilang karapatan, lalo na ang may kaugnayan sa kalusugan at kaligtasan sa kanilang mga kumpanya at lugar na pinagtatrabahuhan. Noong ikadalawamput lima ng Setyembre ng nakalipas na taon, inilabas ng kagawaran ang Labor Advisory Number twenty, Series of twenty twenty-three, patungkol sa Workplace Policy and Program on Cancer Prevention and Control. Saklaw ng nasabing programa ang mga serbisyo patungkol sa cancer prevention, access sa screening, diagnosis, treatment, protocol sa return to work, alituntunin ukol sa pasahod at iba pang mga polisiyang tungkol sa mga usaping panglipunan. Ang mga preventive policies tulad ng angkop na cancer screening ay hakbang upang itaguyod ang isang maagap na pampublikong programa laban sa iba't ibang uri ng kanser at upang maitaas ang kamalayan ng taong bayan ukol sa mga maaaring panlunas laban sa sakit na ito. Bilang isang nagkakaisang bansa, may pagmamahal at pagmamalasakit, sama-sama nating isulong ang kalusugan at kapakanan ng bawat Pilipino, lalo na ang ating mga kababaihan. Mabuhay kayong lahat. Maraming maraming salamat.